Mas maganda nga ba ang Daredevil sa may Disney kumpara nung nasa Netflix pa? Ako honestly, dahil lang naman sa dalawang to kaya ako nagustuhan yung Marvel sa may Netflix eh. Kasi yung the rest, mediocre na lang eh. To be honest, it's too early to tell, pero ito muna yung mga comments ko. Ang galing pa rin magpanggap na bulag ni Charlie Cox, no? Siguro kahit anong role na kunin niya, para pa rin siyang bulag eh. <laughs> Okay, back to the topic. Nagandahan ba ako sa Daredevil Disney? Noong una, hindi. But eventually, oo. <laughs> Una kong napansin ay yung mismong city na for me, mas preferred ko lang talaga yung Netflix version kasi mas alive yung city compared here na may mga times na halata mong set or naka-C G I or V F X lang yung background. Pero ayun, maliit na bagay lang naman din yon. Para sa akin, ang pinaka-importanteng episode ng isang series ay yung episode one kasi ito yung introduction mo doon sa buong series eh. And for me, medyo lackluster lang yung episode one, pero doon sa episode two, bumawi naman din sila. I like the opening na pinakita nga agad sina Karen and Foggy na meron nga tong continuation doon sa Netflix version, but what I noticed ay yung long take na fight scene nila na pinakita nga nila doon sa may opening. Speaking of Foggy muna, I'm not a fan na tinegi nila siya agad na para kasing dinisregard lang nila siya to tie loose ends nga doon sa original show. Kasi importante din naman yung character niya, marami siyang naambag sa story nga ni Daredevil, pero para kasing minadali lang yung pagkategi sa kanya para nga lang mawala na siya sa may show. May mga nagsasabing posibleng pineke lang daw yung pagkategi niya kasi meron daw ganong story sa may comics. Pero who knows, sana nga meron. Balik tayo doon sa may opening fight scene, specifically yung long take fight scene nila kasi alam kong na-reference nila to kung saan sumikat nga yung original show eh. Kung napanood nyo na yung sa prison na fight scene niya, tsaka yung sa may apartment fight scene niya, sobrang astig and iconic nung labanan niya dun eh. For me lang, the way it was filmed, yung Disney version, yung cinematography, yung kulay, and lighting and everything didn't mix up well, na it didn't help to present the choreography and the fight scene itself sa may screen. To be fair naman, appreciate ko yung ending fight scene nila doon sa may episode two, and I think ang problema lang talaga doon sa may opening fight scene sa may episode one ay yung cinematography nga nila. Maybe hindi lang talaga nila forte or hindi lang sila sanay mag long takes nga sa mga fight scenes kasi nga doon sa may apartment fight scenes, nag-work naman yung labanan nila doon eh na maraming quick cuts, um, iba't ibang angle, nag-work naman eh. So alam mo yon, sana ganun na lang yung gawin nilang basis para sa mga labanan nila moving forward. Story-wise, I could see some similarities doon sa may Netflix version and I could say na it improved naman din in some parts. They did a good job in connecting the Netflix version and transition it to a Disney version na hindi naman sobrang ibang-iba yung show ngayon. I mean, si Daredevil ganun pa rin naman, medyo ginawa lang nila siyang mala Spider-Man pero pasok pa rin naman sa may character niya. Alam ko doon sa ibang mga comments ko dito, sasabihin ng ilan dyan, hindi, ganun kasi si Daredevil sa may comics eh, canon yan. Aminin man natin sa hindi, sumikat ulit si Daredevil dahil sa Marvel Netflix. So it would do them more harm than good to change things kung bakit nga siya nagustuhan ulit ng mga tao in the first place. Kasi ngayon may mga na-preserve and na-improve pa nga sila mga characters like si Wilson Fisk na maganda pa rin naman yung flow ng character niya, and napanood ko naman yung Echo and nag-explains naman yung pagbabago sa character niya and yung pagiging mayor plot niya moving forward. Also like yung pagpasok sa story ni White Tiger na mas ma-explore nga yung vigilante aspect nga ng film and of course, yung court case drama plot na ito rin yung maganda din from the original version ng show eh. Siguro lang as a fan ng mga bloody and gritty fight scene from the original, medyo nakulangan lang ako dito and ramdam mo yung pagpipigil kumbaga, and understandable naman yon considering yung brand ng Disney na family friendly. I mean, it works pa rin naman, pero since nag exist nga yung Netflix version, hindi mo talaga maiiwasang magkumpara, and for me, mas maganda pa rin naman yon. And to be fair naman din sa may Disney, two episodes pa lang naman yung nare-release nila. For me lang din, mas alive yung kulay and cinematography nga ng Netflix version compared doon sa mga recent Marvel films or shows na medyo bland lang for my taste na sana mas ma-improve pa nga nila. And kung titignan mo rin naman online, hindi lang naman ako yung nakapansin nito na kung ikukumpara mo yung Iron Man one sa mga recent Marvel films, ibang-iba talaga yung itsura niya kung saan sila nakilala eh. At the end of the day, papanoorin ko pa rin naman to dahil kay Daredevil and syempre kay The Punisher, pero sana wag nila siya i-nerf. <laughs> So ayan, ang torta rating ko for Daredevil episode one and two ay six out of ten.